May balita tayo para sa mga sumusubaybay sa politika sa Pilipinas. Balik na si Jed Patrick Mabilog at mayroon siyang bagong simula. Binigyan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng kapatawaran si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Dahil dito, inaalis na ang mga parusa sa kanyang pagkakasibak noong two thousand seventeen dahil sa misconduct at dishonesty. Nabigyan ng clemency si Mabilog dahil sa kanyang dedikasyon sa maayos na pamamahala at sa mga parangal na natanggap ng Iloilo City sa ilalim ng kanyang pamumuno. Kasama si Mabilog sa narco list ni dating Pangulong Duterte, ngunit walang naihain na kasong may kinalaman sa droga laban sa kanya. Dahil sa pangamba sa kanyang kaligtasan, nag-self-imposed exile siya sa Estados Unidos ng pitong taon. Bumalik si Mabilog sa Pilipinas noong Setyembre tenth, two thousand twenty-four at humarap sa isang pagdinig sa Kongreso noong Setyembre nineteenth upang linisin ang kanyang pangalan sa mga paratang na may kaugnayan sa droga. Gayunpaman, nahaharap pa rin si Mabilog sa mga kasong graft dahil sa umano'y panghihimasok sa pag-a-award ng kontrata ng gobyerno sa isang towing services firm. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na balita tungkol dito.